So ayan, sa mga kapwa ko anglers dyan, sa mga <coughs> excuse me, sa mga nagpi-fishing sa Pineda's Farm, ito lang yung masasabi ko pala. Yung nag-fishing kasi ako doon, pumunta yung nagbabantay doon na pinagbawal kami kasi nga <coughs> excuse, yung iba kasi angler, mga kabayaw ka-fishing, pumupunta pa sa pinakadulo, kaya sa pinakaloob, kaya naano ng trespassing na masyado na sila malayo sa spot, hindi katulad kami sa bungad lang, pero pinagbawalan talaga kami. Ang kaso, marami pang mga angler na nagpi-fishing na pinapayagan o hindi, na hanggang doon lang sa bungad. Kaya ako, binablog ko kasi yun kasi hindi naman para sa mga viewers tsaka sa ano, <coughs> excuse. Ang inaano ko lang kasi sa mga kapong angler ko na malalayo pa, tapos mababawalan, tapos baka ako pa sisihin na pwede pala yung spot na yun. Sinasabi ko, bawal talaga, binawalan kami. Eh kaso, kami minsan nagpapaalam kami sa may-ari ng Pineda's Farm. Pinapayagan kami, sige, dyan lang kayo. Huwag na kayo papasok sa pinakadulo. Pero may mga iba kasing angler na pumapasok sa pinakadulo, mga kabayaw ka-fishing, na ganun nagagalit yung may-ari. Kaya hindi ko sinasabi na yung spot na yon free talaga siya. Bawal talaga kung bawal. Kung papasok ka sa pinaka front ng loob. Pero kami, nagpaalam kami. Hanggang doon lang kami sa bungad. <coughs> Excuse. So ayun, mga kapwa ko angler, hanggang doon na lang yung sasabihin natin kasi nga sa mga magpi-fishing doon o magbabalak mag-fishing galing pa kayo sa malayo, pag nag-spot kayo doon, doon lang kayo sa bungad. Ngayon pag pinagalitan kayo na binawal kayo, ganun talaga. Eh kasi hilig natin, mga angler tayo eh. Halos ano, excuse, halos ano na din natin yun eh. Pero hindi ko sinasabing free yung spot na yun, mga ka-angler. Kasi ang dami nagko-comment, ba't daw ako nakakapag-fishing? Tapos sinabi ko pa sa video yung nakausap ko yung may-ari, na bawal na daw. Tapos ba't ako daw nakakapag-fishing? Kaya yung sinabi ko lang yung side ko, mga kabayaw ka-fishing. Kung gusto nyo mag-fishing, mag-fishing kayo. Pag binawalan kayo, edi alis kayo, ganun na lang. Kaya ganun yung ginagawa namin, kaya nakakapag-ano kami. Tapos nagpapaalam kami. So ganun lang, mga kabayaw ka-fishing. Hanggang sa magandang araw. Salamat, mga kabayaw ka-fishing.